Po guys, uh, magluluto po tayo ng paksiw. Papaksiw po tayo. Ayan na po lahat yung ating sangkap, luya, at saka sibuyas. Hindi po kasi ako naglalagay ng bawang kapag paksiw. Hindi po kasi maganda ang panglasa po kapag may bawang. Ayan, tabayanan po natin mamaya ang pagluluto natin ng paksiw na ulo ng tilapia. Ayan. Ang ating paksiw, ayan. Wala po tayo na anumang sangkap na mailagay kasi alam naman ninyo ang, ang matanda na na makakalimutin. Ayan. Kaya antabayanan po natin na ito ay maluto. Yung ating tilapia, uh, ayan na po, luto na po siya, Kamamang T V. Dapat po ito mayroon siyang gulay o kaya talong o kaya talbos. Ayan, kaso nga po dahil sa tayo ay ulyanin na bumili kahapon na wala sa isipan natin. Pechay lang po ang nakuha natin kahapon, kaso inihalo po natin sa ating tinola. Kaya yan nga po, Kamamang T V, luto na po. Ayan, thank you, thank you so much everyone. Salamat sa inyong panonood. Salamat, thank you for watching.